Gusto nga daw ni Kulit ng ice cream kaya sabi ko pupunta kami dun sa may kanto dahil nakita ko si Kuya kanina nagtitinda ng ice cream. Bibili na nga sana ako kaso wala nga pala akong dalang pera.
Bibili kami ng ice cream. May nakita ko nagtitinda dito ng ice cream kay Kuya. Oh, hi ka muna. Hi. Ayun si Kuya, oh, gusto ng ice cream. Oh, dito dali, oh, ayun. Say hi ka muna dito. Hi.
Kapag nagtitinda nga pala si Kuya ng ice cream, dito siya lagi nakapwesto sa may kanto dahil maraming bumibili sa kanya dito. Bukod sa malapit na sa kalsada ay mayroon din company na malapit dito kaya pag break time nila dito na kay Kuya bumibili ng snacks. Napakasarap nga pala ng tinda ni Kuya ang ice cream, iba't iba din ang flavor, merong ube, langka at syempre keso, favorite niya ni Kulit.
Ice cream. Wow, ube flavor. Gusto mo yan?
Apa.
Wow, so yummy.
Pagkatapos nga pala namin bumili ni Kulit ay pauwi na rin kami dahil baka maabutan pa kami ng ulan. May dala naman pala akong payong. Ang dilim na nga pala ng panahon dito pero alas 12 pa lang ng tanghali. Tuwan-tuwa na nga pala si Kulit dahil makakatikim na naman siya ng ice cream. Ayun lang, thanks for watching.
Tuwang-tuwa na yan, no? Gusto niyo ng ice cream. Nagdala na ako ng payong kasi baka umulan. Bye-bye. Tingin dito.
Bye-bye.